Good morning, good morning mga lodi. Nandito naman po ngayon ang inyong lingkod sa laot. Bumalik ako sa spot kung saan ano mga lods, nahulihan ko ng malaking lapo. Baka sakaling pagbigyan palit ng malaking isda. Oh, pain ko, panay malalaki na. Kasi pag malaking pain, tiyak malaking kakain. Ayan oh. <laughs> Malaking chance na makahuli malaki. Buong pusit tsaka buong tamban. Sana pagbigyan naman ng biyaya ngayon mga lods. Okay. Busan ng nylon naman ito. Sigurado na naman. Medyo may hangin ng bahagya pero hindi naman kalakasan, okay lang ganyan. Sana hindi malakas masyadong current na kailangan sasadsad yung nylon ko. Dahil napakalalim ng spot na ito mga lods. Sana pagbigyan makahuli ngayon. Ito yung sa ready na yung pandugtong ko kaagad. <laughs> Pagkaubos ito, dugtungan ko na. Okay. Okay, swerte mo dyan. Unang kumagat pala mga lods. Unang kumagat. Ayun o, kunti pa lang nahila ko, bago pa lang. Medyo maano to, malakas-lakas din. Okay, sumama ka lang sa taas. Cut mo natin. Medyo malapit na ito mga lodi. Oh, mahaba-haba na nahila ko. Nasa 20 di pa na lang siguro ito mga lods. Mukhang maganda-ganda ito mga lodi ah. Medyo maano, bigat-bigat hilain. Masarap hilain mga lods. Natin kung ano isda. Di pa matanaw. Pero malapit na yan. Yun oh, tanaw na mga lodi oh. Ano isda kaya? Uy. Ibang klaseng isda na ito mga lods. <laughs> Hindi gumagalaw. <laughs> Unang huli. Kaya pala pabigat lang. Unang huli mga lodi. <laughs> Bato pala, bato. Akala ko malaki na. <laughs> Talaga. Sulit ang unang huli. Pamain ko buo pa rin. Ariba muna, ariba. Ito mga lodi, siguradong isda na ito mga lods. Ito pa rin unang huli. Sana sumama sa taas. Kaya mahaba na nahila ko. <laughs> Nylon. Pamain ko. Buong tamban tsaka pusit.
Medyo mabigat-bigat hilain din mga lods. Jack good size ito. Maingay yung tukon. Yung gumaan na. Sumama na. Lumitaw na. Gumaan na siya mga lods. Sumama na. Ayan oh. Puti-puti na mga lodi. Kita na oh. Mubula na. Ano yung isda? Uy! Lapo ulit mga lodi. Lapo! Uy! Lapo ulit! Wow! Naman! <laughs> Pero bata pa mga lods. Pareho sa huli ko nakaraan. Kailan medyo maliit lang ito ngayon. Ah! Oh! Wow! <laughs> Talaga. Ayos mga lods. Pinagbigyan. <laughs> Mga ano siguro mga lodi. Ikaw lang kung abot 5 kilo. Oh. <laughs> Lapo ulit, lapo. Oh, may nag-comment pala nakaraan mga lods. Nasa nahuli ko na lapo. Scripted daw. Kasi hindi na raw gumagalaw, patay na. Ayun, tingnan mga lodi sa lalim ng pinanggalingan. Oh. Labas yung mata dahil na-compress sa tubig. Nagkaroon ng air pocket. Oh. Ayan oh. Oh. Napirsa sa paghila yan mga lods sa sobrang lalim. <laughs> Laking lapo. <laughs> Lapo ulit. Ganito rin lapo na nahuli ko nakaraan dito mga lods. Oh. Ayos na ayos mga lodi. Sana abot man 5 kilo mamaya. Tabayan na nyo mga lods, timbangin kami pagdating sa tabi. Arriba muna ako. Baka may pandagdag pa. Hihi. Ayos ayos. <laughs> Labas yung mata niya, nagkaroon siya ng mga air pocket mga lods, gawa ng sobrang lalim. Dapat sa loob, baka makawala pa. Score! <laughs> Okay, dyan lang muna yan. Ito mga lods kung ano isda. Pero hindi ito kalakihan. Good size lang, good size. Pangalawang huli ng inyong lingkod. Ayun o. Nakikita na, tanaw na. Puti-puti na. Oh, bumula na siya mga lodi, bumula. <laughs> Bumula na siya. Kuntol. Ba. <laughs> Siya mga lods oh. Fish on. Op, op. Op, ops. Op, op, ops. <laughs> Kumakawala pa. Kuntol. Ah, talaga. Okay, fish on. <laughs> Parang dalawa yung kanina. Sayang. Oo, siya lang talaga siguro. Okay. Ulit pain.
Oh, ganyan lang pagpain ko mga lodi. Oh. <laughs> Parang walang kawil. Okay, ariba muna ulit. Ito na yung pangatlong huli mga lodi. Sana wag makawala. Medyo malaki-laki rin ito mga lods. Mabigat-bigat hatakin. Bah, malalim pa. <laughs> Malalim pa, malalim. Tiyaga lang sa paghila. Basta may mahuling isda. Maganda rin talaga yung spot na ito mga lods. Kahit na malalim. Basta hindi lang masyado malakas yung current. Tapos makasadsad yung kawil sa ilalim, tiyak makakaisda talaga. May laman pa rin talaga na spot mga lods. Yung huli ko sa harap oh. Sana makarami ngayon. Marami pambiling bigas. <laughs> Malapit na ito mga lods. Pero hindi pa matanaw. Natin ano isda. Pa matanaw, malalim pa. Ayun, tanaw na oh. Mga lods oh, namuti na. <laughs> Nagbula. Ayun oh. Isang piraso. Ayun na. Yun! Lumitaw na siya mga lodi. Kuntol. Good size. Mga lods, fish on. <laughs> Ang ganda ng pagkatama ng kawil. Lunok na lunok. Good size oh. <laughs> Sana makachamba na mamaya mga ano mga lods. Mga tag 7 kilo o kaya 10. Kinukuha namin sa kitang dito nakaraan lalaki. So easy. Okay, fish on. Fish on oh, talaga. Okay, diyan ka lang. Damihan nyo pakain dyan para makarami. Pamain ko, pilipit-pilipit to sa lalim mga lods. Nag-ikot-ikot siya habang hinihila. Natin. Dali, para maayos. Kailangan ayusin mo na bago ilatag. Sayang kasi yan. Magpulupot lang yan kapag di naayos. Yun. Buong tamban kinain nila. Kung pamain. Yung parang may gasgas. Uy, may gasgas. Kailangan i-repair. Mahirap na. Maya, kailan tayo na malaki, makawala. Kapatid. Kailangan wala mga gasgas.
Pag may gasgas, repair ka agad. Panghinayang pag malaki may makawala mga lodi. Okay. Buki bagay. Main. Pamain ko ito mga lods oh. Yan oh, tamban. Kapusit, daraw ko kagabi. Ako sa Largarite. Isang pigakol. Nagpailaw muna ako kagabi bago ako nag-travel dito kaya ng madaling araw, kaya ng umaga. Okay, simpleng pagpain lang oh. Ganun na yung mga lods. Oh. <laughs> Ayos na. Tingnan ko muna kung nakalayo na ako sa spot. Naka-GPS lang kasi ako. Pwede pa. Laglag ulit isa. Pwede pa yan. Pwede pa yan. Laglag mo na ulit. Di pa ganong nakakalayo. Gi. Malaki dyan. Okay. Yay, yay. Bawi na mga lods. Di na makapurma. Malakas na masyadong hangin. Mabilis na yung padpad ng bangka. Gawa siguro nitong ano na to. Medyo maitim-itim dyan banda. Tsaka sadyang galing yung hangin. Hindi na makapasayad yung kawil ko. Gawa ng malalim. Hirap na lipad na masyado. Ganun. So uwi na lang. Tuloy na uli ko ngayon mga lods. Lagay ko muna sa ice. Siyempre yung malaki. Kahit pa paano. Siyempre yung malaki. Okay. Kahit pa paano mga lods. Di pa rin nabigo. Oh. Hihi! Fish on! <laughs> Lagay mo sa may malamig-lamig na ice water. Oops, nalaglag yung mga pusit ko ah. Yung dalawang kuntol. Eh, pambili na rin bigas. Bawi na lang next time pag may swerte. Yan lang, baka madurog yung ibang isda ko sa ilalim. Okay. Go, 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 go. <laughs> Travel na pa uwi. Tsaka nakakaramdam na ako ng gutom. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Paandar na makina.
Tan tan taran! Uwi na! <laughs> Medyo malayo pa yung travel ko, mga lods. Oh. Nasa ano pa yan kasi? Nasa 16 miles. Engine start! One click. Ganda talaga pag kondisyon yung makina. Okay. Oh, ito na yung nahuli kong lapo, mga lods. Ito yung dalawang kuntol. Yan lang yung malaki na nahuli. Yung tamban doon, dineliver na. Timbangin natin kung ilang kilo. Sana umabot na 5.
Sobra yan. Sobra yan 5.
Oh, wala.
Oh. Ha, sabi ko sa'yo.
Aray ko, dulas.
Oh.
Dulas, dulas.
Bitaw, bitaw.
Uy, sobra nga pala.
Bitaw. Oh.
Oh, huy.
7 point.
7.5.
Oh.
Ay, 7.3.
Ganito lang siya ka ano.
Oh, kaya ang kalaki, mga lodi, 7.3 pala oh.
Mabigat pala to.
Kala ko kanina di abot 5 kilo. Yung pala oh, 7.3.
Sige na.
Okay. <laughs> Pan-deliver to sa buyer. Uy, uy, mga dulas, dulas. Mabigat talaga pag lapo, mga lods.
Ito.
Yan. Dalawang kuntol.
Tatlo.
Oh, 3 kilo.
Galing ka talaga.
Sakto.
Oh, lagay.
Pan-deliver sa buyer.
Pahiga.
Pambiling bigas. Okay, ano yan? Isang mo yung ano dyan sa balde. Yung ano. Ah. Bangko?
Sige, diretso.
Dahilig yan.
Sige, diretso. Patong mo. Fresh na fresh.
Kaya lang. Dulas.
10 kilo lahat. Pito yung isa, di ba?
Ang dulas. Okay, yan. Pa-deliver sa buyer.
Oy.
Okay. Pagbalik niya mamaya, mga lods, pira na.
Bigas na.
<laughs> Yun lang po. Maraming salamat.